Parang teleserye sa totoong buhay ang peg ng love life ni J M matapos umamin na medyo kinakabahan siya na baka bago sa kanyang, kanyang sweetheart na si Fyang Smith. Sa isang tsikahan, hindi napigilan ni J M na magpakatotoo tungkol sa kanyang selos level one hundred. Aminado siyang may mga pagkakataon na natatakot siya lalo na't napakaganda at super hot ni Fyang. Kaya't hindi maiwasan na maraming nagtatangkang umaligid dito. Dagdag pa ni J M, sobrang proud siya sa achievements ni Fyang. Pero minsan daw ay challenge sa kanya ang i-handle ang atensyon na natatanggap nito lalo na sa social media kung saan sandabakbak ang nag-a-admire. Pero klaro naman sa lahat na mataas ang kumpiyansa ni J M na hindi siya ipagpapalit ni Fyang. Ito kasi friendship doon to sa, sa It's Showtime.
Mm. Mm.
Doon sa It's Showtime, yung ano, yung meron sila doon segment yung parang show mo, yung pagwapuhan ng mga, pwede naman kagwapuhan, di naman kasi gwapo ni Clyde, ng ating director, di ba?
Charm? Oh. <laughs> Oo. Oo.
Parang gano'n. So parang tinanong siya nung host doon, sila Jong, sila mo, hindi ka ba natatakot, J M, na baka maabot sa isip Fyang, sabi nila Jong.
Gumagano-ganon yung pagtatanong?
Gumagano, si Kyle, si ano, sino ba yung babae, si Karylle.
<laughs> Oh, oh.
So sabi, oo nga, natatakot na ako, gagwapo nila, baka maagaw sa akin si Fyang. Parang doon yung nagsimula. Na alam naman natin na kahit biro yon, kahit alam naman hindi kagwapuhan yung mga contestant doon sa It's Showtime, parang may takot pa rin siya na baka nga maagaw.
Correct.
Kung, kung hindi man doon sa mga contestant, doon sa ibang tao na baka may maaali-aligid pa rin. Pero I doubt na maaagaw kasi halta rin namang in lababo si Fyang kay J M, di ba? Kahit hindi sila umamin.
Yes, hello.
Sa mga Fyang, hello!
Hello sa mga J M Fyang, si Zurin. Ah, ah, hello pa ba sino si ano editor ni J M Fyang, Queen Ella ng Kim Pao. Hello sa inyo lagi nanonood sa ating Marisol.